Welcome to my channel.
So ngayon guys ay doon ako kakain kila Madam Sally. Madam Sally, siya talaga ang pinaka-madam dito sa Korea. <laughs> Charot. Peace! <laughs> So, may pansit daw siya. Yan lagi yung ipinagmamalaki niyang pansit. Tapos, hindi ko pa alam kung ano. So, doon yung dinner namin, doon ako kakain. Late na nga ako pumunta kasi tumawag siya kanina. Tapos, tulog ako. Nagising ako sa tawag niya dahil panggabi nga ako. So, yun. Tara, let's go guys. Ay, punta na tayo kasi anong oras na dito. Open ko lang yung aking camera kasi mahirap na. Kasi baka gabi na ako makauwi or madilim na. So, tara, let's go. Nagsaing muna ako. Tapos nag-ano ako ng kimchi. Nilagay ko sa mesa para at least kahit kumain ako doon, yung asawa ko meron din siyang nakahandang pagkain. Kasi nandoon siya, may tinanim siya, hindi ako nakatulong. So, yun. Let's go. Doon pa yung bahay nila sa kabilang ano. Malayo-layo din, 15 minutes. Kati ng ilong ko. Baka mayroon <laughs> paparating na pera. Charot. <laughs> Diyos ko po. So yun, tara, let's go. So yun guys. On the way na ako. Makikikain lang naman ako. Kasi pag sa bahay, hindi naman ako nagluluto. Ay, nagluluto naman yung mga ano, halimbawa pag chicken, gusto ko nung ano, lalo pag meron akong yung pang ano sa Pinas. Yun, pero pag wala, or ano, yung isda na ino-order ko. So, medyo malayo pa kunti. Ayan dyan, ano yan? Ano ba yan? Yung apple farm. Ayan, apple din. Ayan. Malayo-layo pa.
So, panggabi ako. Ngayon, day off ko na. So, yun. Bukas, pang-araw na. So, later naman, guys. So, medyo nasa kalahati na ako dun sa ano nila bahay. Masilaw. Dahan-dahan lang tayo kasi may nauuna din na sasakyan. Nagdadahan-dahan siya. Kaya
우측 커브에 주의하세요.
Tapos, may kwento ko lang, may kwento yung mga marites. Oh, hindi naman to pang marites. <laughs> Anong tawag nito? Di, tumawag siya, si Madam Sally. Hindi, pagkagising ko yung hindi ko nasagot, bali ako na lang yung tumawag ulit sa kanya. Tapos, yun, nung natapos yung usapan namin, hindi na ako nakatulog. Kahit anong pikit ko, as in. So, malapit na tayo sa kanya. Yan. So, yun, hindi na nga ako nakatulog pagkatapos ng usapan namin. As in, pikit ako, wala pa rin. As in, pinipilit ko, wala talaga. Masakit na yung mata ko. Sa pinipilit ko, wala talaga. So, yun, hanggang cellphone na lang ako. Tapos, may mga kinutkot-kutkot kung ano lang, hanggang hindi na makatulog ha. So, yun.
어린이 보호구역입니다.
So, yan, nandito na tayo sa lugar nila. Sa Sinpyeong. Yan, ano rin dito yung ano nila. Lahat nandito na. Malapit sa mga bilihin, sakayan, yung mga apartment, mga ano lang, malapit. Nandyan na lahat. Yung school, yun.
전방에 연속으로 과속 턱이 있습니다.
So, yun, naabutan ako ng stoplight, yung red. Yan, so, malapit-lapit na tayo. Isang kanto na lang. Ayan, dati dyan sila nakatira, itong si Madam Sally. Dito sa mga apartment na to. Tapos lumipat sila sa malaki. So, yun, paliko na ako. So, ayan, dito na ako sa baba. Yung ano nila. Ano ba yung bintayan? Bukso nga, yung pits. Yung pits, daming nakaparking ah. Saan kaya ako magpa-park? Babalik ako. Doon muna ako, tas babalik din ako. Kasi Sunday, so hindi naka, ano yung ano, hindi siguro, walang lakad, mga ganun. Kaya, later guys, hahanap muna ako ng parking. Balik ako. Doon ako magpa-park kasi mamaya baka mahirapan ako dahil magagabihan ako. Eh, malabo yung aking mata. So, doon ako sa baba mag-park. Lakad na lang ako. Pwede sana dito kaso masyadong kanto. Doon na lang siguro. Ang hirap ng ano dito. Saan ba pwede? Dito na lang ako. Pinaka, ano masyado. So yun guys, mamaya na lang. Bye! So yun, nakaakyat na ako. Ang favorite kong tsinelas. Madumi na nga. So, dito na ako. Waray ako dara. Madam, masakob na ako, madam.
Masakob na ako. Waray bitbit. Guwang ka, nagbibideo ako kay nagbibideo. <laughs> Oh, my happy birthday.
Ah, yadi.
Ah, ito, ito.
Ang kantsa ko pa ito na una.
Ah, happy birthday, Changoya.
Mo pay kasiyat na naman.
Dito ako makikikain.
Uy.
Pinagmamalaki niyang puto, aywan ko lang.
<laughs> Waray ka nagpamalaki kay diri marasa.
Baga kuan hiya, pugok, punggok. Ano yan?
Pakulop, mapait. So, alin?
Ano pa niya, ampalaya.
Oo.
Ito yung pinagmamalaki niyang pansit na pinuyat ako. Grabe. Ano?
Daman nga.
Tilawan ta.
Nga hi Ate Agnes, palpak daman.
May cheese yung ibabaw. Tikman natin kung pasado.
Hindi yan pasado.
Ano ini? Kuha nga.
Pero hiya na mo ano nga. Ano nito?
Baga ini hin kuan.
Ah, kutsinta. Parang nahimo nga kutsinta, di ba?
Diri tapos kuan. <laughs> Ano pa niya? Pero pwede na pag-anuhan na.
Pwede na pagtiyagain.
Bugasan hiya, di ba?
Diri.
Ano ini hiya?
Sila pa bugas?
May chicken hiya.
Ha?
Ito yung kanin ko, biro ba naman, para na akong kakatayin. Kakamot na lang kita.
Di ba?
Let's eat.
Let's eat.
Ito yung pansit niya na pinagpuyatan.
Pinagpuyatan?
Hindi akong pasado.
Mapait.
Kain. Kain tayo, guys. Nakikain ako.
Kain tayo.
Nagkakamay lang kami, naghugas naman.
May dito din ang kain, di ko manakaon. Ako na lang. Hindi mapasok.
Hindi,
Wala talaga.
Ako, okay na ako. Ikaw?
No problem. Okay lang, di ba?
Okay lang. Naggawa siya ng puto ito. Bigas ito. Harina. Ba't walang cheese?
Wala lang. Wala nang cheese kasi.
Ang dami nakaluto.
Hmm?
Ang dami nakaluto.
Damo, kay? Damo, ang pagkaon. Pagkadamo. Okay?
Siguro.
Malaman.
Iligid na lang.
Hain.
Kaya kuha. Ito na lang kuha.
Ano? Kapag
Damo. Sakto la ito.
Ito, ubusin ko na lang.
Sakto la ito.
Pa, namin.
Ang sarap. Ang pala. Ang sarap lang.
Chicken.
Chicken na, ano ba ini? May mga anak didi.
Chicken.
Chicken ni Diwata. Chicken Joy.
So, ayun guys, kauuwi ko lang galing sa, ay, pauwi pa lang. Galing sa kainan. So, busog. Tapos meron pa akong Sharon na puto. So, pauwi na ako. So, bye guys. Thank you for watching. Salamat. God bless.